Doctor Vitto, pwede po ba kaming uminom ng amoxicillin at mefenamic acid kapag po kami ay nakakaranas o nakakaramdam po ng trangkaso? Remember, ang trangkaso po kadalasan ay cause po yan or sanhi po ng viral infection. So magkaibang magkaiba po ito sa paggamit po ng amoxicillin dahil ito po ay isang antibiotic. At ang mefenamic acid naman po ay isang pain reliever. Kadalasan po ng amoxicillin at mefenamic acid ay binibigay kapag may infection, nagkasugat at kailangan mo ng antibiotic at kailangan mo ng pain reliever. So hindi mo ito maaaring gamitin kapag ikaw ay may trangkaso lamang. Dahil kadalasan po ng trangkaso ay self-limiting infection gawa po ng virus. Ang ibig sabihin po nito, kailangan po malakas lamang po ang inyong resistensya. At kung sakasakali po may mga ibang nararamdamang simptomas, kailangan nyo pong magpakonsulta sa doktor at iwasan natin ang mag-self-medicate po ng antibiotic at pain reliever, lalong-lalo na kung walang indication sa paggamit nito. Ito po si Doctor Vitto, ang inyong Mindoreñong manggagamot.